Hi. Hi. Magsusulat ka ba? Ano na yan? Bigyan mo na kay mami yan. Bigyan mo na kay mami yan. Oh, tusok ka niyan. Ay, sinubo. Yeah. Sabi ko, wag mo isubo yan, ha. Gusto mo na ba magsulat? O, dali. Magbasa ka na. Hi, guys. Magbabasa ako kama. Dali. Go.
Hi guys, magbabasa ako. Ay, walang po eh.
Okay na yan. Po. Sige na nga. Ano? Ulit.
Hi guys, magbabasa po ako.
Very good. Ah, ito na. Ano to?
A. Ba. Ka. Da. E. Ga. Ha. I. Na. La.
Lakasan mo ah.
La.
Oh, ito na.
Ma. Na. Na.
Ito, ano to?
Pa. Ra. Sa. Ka. Wa. Ya.
Galing.